Panoorin nyo guys, oh. Iipunin yan yung Bro Larry para ito po yung ipainom sa may sakit po na kasi sakit ato bro ni kuan.
Complicated.
Complicated po yung sakit guys, no? Pinsan po ni Bro Larry. Para din ma-share ko sa inyo hanggat di pa tayo maka likas doon sa lilikasan namin, lilipatan namin. Pero matagal-tagal pa yun guys ha.
Oh, tingnan mo na. Oh.
Guys, magandang araw po sa lahat, no. Meron po tayong mission dito sa gubat kasi po ako ay malapit na pong lilipat po sa bahay.
Di man po nimo agas og dili mo nigputol ani anaon nimo pagputol.
Ipapakita ko muna sa inyo yung oh, yun po guys, oh.
Di na mo agas ang tubig kaayo. Pero pag kuan na, pagputol na, iha na.
Yun po ang mga herbal na napakaganda na inumin.
Oh. Mao na.
Kaya yung katas lang muna yung kinukuha ni Bro Larry.
Oh, tingnan mo. Oh.
Oh, yun. Kasi meron pong pinsan po namin na naghingi ng tulong kasi po nagkakasakit po ng cancer man yun. No, kaya
Round ni bro.
ito yung mga kahoy natin na kinuha na pinadala ko sa inyo. Kasi tawag ani nga kuan bro?
Sa kuan ni sa buna.
Ito guys, oh. Ito yung tawag dito sa amin, buna. Hindi buna ha.
Bunang maitim.
Ito.
Oh.
Ito po yung iinumin. Ang hahanapin pa namin dito yung sinag araw kasi po napakahirap hanapin.
Napay isa, napay duha diya na klase ani, isago i-mix.
Meron pang gamot dito guys na para sa ulcer. Anong tawag yun? Yung at saka sa masakit yung tiyan.
Oh.
Katong isa ka baging guys.
Yellow, yellow. Yellow, yellow.
Yelo.
Yellow at saka bilog pula. Bilog pula ang isa. Kini buna, buna ni ang yung tawag sa atin.
Lingin. Medyo madilim pa dito guys.
Yung yellow, yung andito, dito lang sa baba.
Sige.
Hanapin natin.
Panoorin nyo guys, oh. Iipunin yan yung Bro Larry para ito po yung ipainom sa may sakit po na kasi sakit ato bro ni kuan.
Complicated.
Complicated po yung sakit guys, no? Pinsan po ni Bro Larry. Para din ma-share ko sa inyo hanggat di pa tayo maka likas doon sa lilikasan namin, lilipatan namin. Pero matagal-tagal pa yun guys ha.
Oh, tingnan mo na. Oh.
Huwag kayong mag-alala.
Oh.
Oh.
Para makita niyo.
Baka sabihin ninyo na makalason yan, hindi.
Grabe no, tubig. Lunukin mo na yan. Baka sabihin ng iba, <clears throat> imong gibugwak. Ah, tingog-tingog pa guys. Napakasarap po talaga guys na inumin itong herbal na to. Wala pong itong mga lason ha. Wala, safety po.
Isagol na nako to dito.
Kami lang po yung nakagawa dito guys Na nangunguha ng herbal, tumulong sa inyo.
Sa baba. Yung yellow.
Kasi yun lang po yung pakay namin dito sa social media, makatulong.
Sa may doon sa baba.
Wala pong hinihingi na yung naghihingi ng pira na wala pong naibigay ng mga <coughs> ganti na mga
Importante lang jud. Makatabang ka.
O mga bagay. Oh, dagdagan mo yan.
Mamaya na, isago lang.
May isa pa?
Sa tatlo.
Tatlo daw ang ihahalo niya dito guys. Baka meron kayong makitang bago na ito. Kung gusto po niyong lumakas, ito.
Mayroon na dito.
Nagbibigay ito ng kalakasan guys.
Yung bago yung hinahanap ko.
Hindi natin alam dito guys kung anong mangyayari dito sa atin kasi napakalaking gubat ito.
Kalutan sa nako bro kay para pagbutang, oh, sure. Para di mausik atong kuan. Up, tingnan natin. Basig mauna ni. Mauna baka ni.
Yan.
Okay. Yung pula.
Para asa nga tambal na.
Tanan, raon ni. Muna raon sa mga sakit.
Lahat po Sakit dito guys.
Inumon lang Para mabaskog.
Inumon lang yun. Pero maganda dito ito ilaga.
Oh, ilaga pwede. Dami yun. Ilaga. Pang ulcer unsa pa diya. Oh, tanawa. Oh, pula 'yon ha.
Yung pinakita ko.
Muyong pula.
Pula yung ano niya, no?
Oh.
Bilog-bilog ba? Yung hugis-hugis niya.
Bilog ang pula. Napay pangitaon nato katong yelo.
Yung isa pa atong hanapin dito is yung kulay dilaw.
Diya lang nato ibutang kay madala man nato na <coughs> pangherbal. Hawa.
Kasi si Ramil guys wala, no? Wala po siya nakasama natin kasi nandun po sa kaharian ng mga engkanto.
Oh. Kini pag di maputol sa isa, pag putol nimo di pa nimo agas oh, wa mo agas ha.
Oh, dili maagas guys, oh, tingnan niyo.
Di mo agas.
Pero kung putulon na diha, Lolo, iiyak na yan.
Pag maputol na, mo agas na nga siya.
Yun ang tawag dyan.
Kasi hindi naman po tutulo yung luha kung hindi ka makaiyak.
Kini tigumon nato ni. Pandalon na lang gyapon nato na. Basig na manginanglan, panglaga.
Yan oh. Oh, yan oh.
Oh. Tingnan mo na.
Sige, so, ang dami na.
Agas na basta putlon.
Hinahinay lang, basta apil ang hugaw.
Dili, wala. Oh.
Nakaipon na. Nakaipon na. Kasi nahumihingi sila ng tulong.
Basig na ay inyo dito guys. Para makakita mo aning bagon-bagon na para pang sakit, lahat-lahat.
Baka meron kayo nito ha. Gamot po ito sa masakit ng tiyan, ulcer. Lahat po ng mga karamdaman ito, pwede din.
Para lang yung bilog niya mapula. Para makatulong ta guys.
Meron kami mga kasama pa dito guys.
Basig na ay inyo dito.
Nandun sa baba. Eh! Muntika na yung liig ko na tamaan ah.
Huwag mo nang kumpiyansa.
Oh, kumpiyansa, ikaw na yung tumira dyan ah.
Ah, sorry lang po.
Hapitan ako guys. Ay, hapit ko na liog guys. Yung mang giwalop.
Sorry lang po, sorry lang.
Marami dyan, dong, mga herbal dong. Okay.
Oh, ah. Sarap 'yun. Ya. Para pang ano eh. Pang
Ang dami. Oh, puwit mo na yung na-videoan ko ah.
oh.
Ang iba yung amoy para siyang saging.
Parang makita nyo.
Iniinom niya guys ah. Iba yung ininom niya kanina. Maitim yun, buna. Ito, anong baging ito?
Pula.
Masarap.
Masarap. Tinaw pa ang tubig, unya upload upload.
Aploron siya guys. Wala siya saging yun og lasa.
Tanawa, wa mo agas oh guys.
Walang
Tingnan mo na.
tubig. Walang tubig na <coughs> tulo pag oh, oh.
Wala tubig, pero putlo na po ni guys. Maagas na po siya. Sayang yun.
Shit, umayo. Ngayon po, maghanap pa tayo ng pangatlo.
Oh, yellow ang yung pangitain natin.
Yung hanapin natin yung yelo, yung dilaw.
Yellow.
Sinag-araw ba yun?
Dili katong herbal ani kauban ani.
May isa pa dyan.
Oh, isa pa.
Kulay yelo yan.
Kulay yellow.
Iba yung sinag-araw na dilaw.
Oh. Oh.
Ah, sige, sige. Tara na. Titingnan natin kung saan banda.
Sandali, sandali.
Aw, dagdagan mo pa.
Sandali ah. Dagdagan pa natin. Ano siya?
Amo man ang kauban na.
Kasama ni. Hala, yung
Wala yan. Hindi sinag-araw yan. Asa ka makakita anik sinag-araw, naubos na. Kaya yung sinag-araw guys ha, maraming makukuhang sakit yan.
Lisod, lisod pangitaon.
Kasi yung sinag-araw sa iba, ginawa po nila yan na mga pangontra.
Lisod pangitaon. Ito lang tayo.
Pero sa amin, ginawa namin na gamot yan, herbal, no, diabetic. Kasi po sobrang pait po yan, mas pait pa yan sa panyawan.
Oh, diabetic. Di na to kanang kayo ni mga punuan niya, katura mga sanga-sanga. Kay sayang.
Ayaw, putla guys, sayang.
Sayang ang bagon-bagon niya ba.
Gwapo kayo na ilaga guys. No, ulcer ninyo ana.
Balik ko lang nako niya na para pang padala nako tong mga kauban nako.
Oo. Asa itong yelo, ingon nimo?
Na dili. Pangitaon pa nako niya.
Kita ang panimo. Grabe.
Basta kung gihang ka mo ko anong lasang, naagi kay
Hindi lang ka mahadlok.
makita.
Oo.
Tanawa yung sapa. Wala nang tubig.
Tingnan guys, oh, napakalaking gubat dito. Hindi pa tayo nakakalahati. Asa man kalimutan oh. Kasi po, hindi po natin alam kung kapatuloy po ba tayo sa pag hahanap po ng mga kahoy na herbal. Kasi po, baka busy po tayo doon sa ibang lugar kung kami ay makalipat na.
Ito ba? Ilo.
Ha? Wala ka nakita?
Pangitaon pa nako no. Ang yelo. Ah, parehas man. Saan dito nakatira?
Hello.
Ang yelo. Ito. Saan ito? Wala.
Ang bandido guys, sa totoo lang, wala po tayong bandido dito sa Davao del Norte ha, wala.
Ah. Dito na.
Ha? Ah! Oh! Bigat ng katawan ko.
Ah, hindi na yelo.
Ha?
Hindi yelo.
Kala ko yelo.
Yelo. Pangitaon pa na to. Yelo pula yun. Saan ito? Saan ba pupunta yung yelo? Isurbi naman ako unta ani.
Survey mo dre.
Oo, ako ra isa. Pangitaon pa na.
Galing mo. Basta hindi ka lang matakot. Gagayad ka ng Panginoon Diyos na ikaw ay iligtas sa kapahamakan dito sa gubat kasi marami pong mga kalaban dito guys, no?
Yelo ko ni.
Mga venomous.
Asa to?
Kana.
Hindi.
Kana kana oh. Testing daw.
Ni. Pula yun.
Asa kinilo?
Hindi na. Saan to? Libog ko ah.
Tingnan mo dyan.
Biglang nawala. Ay. Ito na mong na ako to. Namating na mong gud.
Imo na tong akuan ka, nalipat.
Lipat naman ko.
Naligaw. Oh, oh.
Dito ba to?
Kini, dili mo kini gagmay.
Oh.
Ayon.
Doon.
Kana, anara guys oh. Pero wala tubig.
Dili. Tanawon pa nato ni. Oh, mao ba ni?
Hindi daw.
Ah, mao gid ni. Oh, mao ni.
Na ito guys oh.
Oh, oh. Sayang.
Yellow guys.
Sayang, tubig niya. Akong imnon. Yelo.
Ito yung yellow guys. Di lang natin i-videoan yung bunganga, baka po ay malunok kayo ni Bro Ari. Grabe ang bunganga nito, ang laki-laki. Nara oh, kini oh. Ito, mo ni guys oh.
Oh, mo na.
Di, ito po, napakaganda oh.
Daghan pa na kauban.
Dilaw po siya.
Yelo.
Gusto ko uminom ah.
Asa tong yelo. Yelo. Ah, mao ba? Ah. Yan yung puno niya. Yelo.
Amo na.
Pula ni.
Ha?
Pula. Ah, mo ni. Mo ba ni? Ay, pula. Oh.
Mo na.
Dili.
Yun nga.
Pula yun. Pula.
Pula. Kini gani.
Kini, kini, kini.
Kini oh.
Oh, mo ni kauban na ni.
Mo na.
Mo ni.
Di ba malaki man yung pinapakita mo sa akin?
Asa? Ma, dako gani. Oh, dako to. Ang giari Andre. Dako na to. Pero na wala man. Ay sa pangitaon gyapon ako na.
May tiyanak bro.
Pero makuhaan man gyapon ni kay basta herbal, itong herbal eh. Yung herbal. Oh, yellow dyan. Yellow. Oh. Yung maitim, bula.
Guys, i-update ko sa inyo guys ha, hanggat mapuno ito. Kasi
Tingnan mo na. Oh.
ito yung yelo guys, tatlong uri ng kahoy na kinuha ni Bro Larry ngayon para po ay maipon yung tubig kasi ipainom po sa may sakit na complicated po.
Yellow.
Salamat po sa inyong mga suporta guys.
Salamat po sa inyong lahat.